Ano sabi din eh? House tour nga sa bagong bahay, Queen. Hoy, inay! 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 Mag-house tour daw tayo.
Ano nga?
Ay, oo nga ba, nga hindi tayo mag-house tour?
Kung napapano, ikaw wala sa katinuan.
Oo, sabi i-house tour daw eh sa bagong bahay. I-house tour nga natin, inay.
Di dalhin mo raw sa walang bubong.
Oho nga, ano, pwede naman nga yung i-house tour, inay, eh, o kahit walang bubong.
Di dalhin mo daw kung gusto mo.
Ang inay, dapat naman ang mga sagot ho ninyo, yung maganda-ganda, hindi ho yung gayaan.
Sa banda na kay tala, iki magha-house tour, alam mong ni wala pang ang bubong.
Ay, oho nga pala, ano. Wala pa nga, oho, yung amin hong, ano, yung amin hong bahay din, eh, natenggang ipinapagawa, ano nga, inay?
Yan amo.
Natengga na dapat ipapagawa.
Wala pang kwarta, kaya hindi matapos-tapos.
Iyon.
Diyos ko po, yun lang ang sasabihin.
Oho nga.
Saka na ang house tour kapag meron ng iha-house tour.
Oho, kapag hayaan ninyo, kapag ho ang aming ano ay talagang ayos na ayos na, ay talagang iha-house tour ko kayo kahit walang nagtatanong.
Sa banda-banda riyan at banda-banda raon.
Kapag ho may awa ang Diyos eh, at napabubungan at talagang ayos na ayos na, finish na, ay kayo eh, kahit di nyo itanong, kahit di kayo mag-request ng house tour, ay kayo iha-house tour ko. Di ka ho, inay, ano?
Sa ngayon, garden muna ang house tour.
Iyon. Sa ngayon daw ay ito muna ang itutur sa inyo. Ayan, itong garden ng Inay Len. Inay! Humarap naman kayo din eh.
Oh, di ka, ayan.
Oo, sige, sabihin ninyo, paano ninyo hihikayatin pumunta?
Bay, gagaya naman ang kulay ko diyan.
Oh, dali.
Aking buhok na may...
Eh, sadya naman kayo ng buhok ninyo.
Ayan.
Oh, sabihin ninyo ang ano, oh, ano meron sa inyong...
Kasama na. Saka na anak, saka na yung house tour. Sa ngayon, garden na lang muna. Ito na muna ang paghahalaman na inyong makikita. At wala pa kaming bahay na iha-house tour.
Yun. Oh, eh ngayon, sabi niyo sa mga halaman, mga halaman.
Ayun. Anong mga halaman?
Eh, sabi mo itutur, sabi mo itutur mo.
Ay, di kinasabi ko na nga. Ay, di kaya yan na nga, oh. Saka na.
Ano siya?
Ako'y busy.
Lahat ni siya ka na ata.
Ay, ako may ginagawa. Paano ka mag-abo?
Naku po, yan. Tinatamad ang inay. Tinatamad siya.
Ako'y nagdidilig. Ako'y naghahalaman.
Dilig pala iyan.
Ay, anong tawag mo din eh?
Babad.
O, di yun, yun na rin.
If someone asked me to describe you in just two words, I'd say simply amazing. Panotice, Idol Queen, ay ariho, kayo ho ay aking ninonotice na kababasa ko lang ho ng inyong comment. Ay ako ho'y nagpapasalamat sa inyo. Sobrang na-appreciate ko ho itong comment ninyong ito. Siguro dahil isa rin talaga sa love language na gusto ko nare-receive ay yung words of affirmation. Kaya yung mga ganitong comment, ako, kilig na kilig na ako. Nagpapasalamat na talaga ako sa inyo. And ito ho ay mula sa aking puso ang pasasalamat. Maraming maraming salamat. God bless ho sa inyo and sana soon magkita tayo. Ano ho? Bye-bye.
Wow. Bago na naman.
May bago na naman ako sapatos. Lagi ako nabubudol sa TikTok shop. Yung kakada scroll ko sa TikTok, eh, lagi nalalabas iya mga pinagbebenta, pinagbebenta. Ay, nagagandahan ako din.
Eh di kay ako rin, dati naman ako walang kaalam-alam sa paggayaan. Ay ngayon, ulot na ulot.
Bumili na.
Pero ang akin naman binibili yung mga mura lang na magaganda.
Abay, aray, mura laan din. Abay, napakamura laan din ito. Paano gayto, inay?
Ala, ang maalam magsuot, maalam din magtali.
Parang nagkamali-mali. Ano, parang nagkamali. Turuan niyo nga ho ako.
Ala naman.
Kayo nga ha. Oh. Ayan.
Magtatali. Ano ko itong ginawa mo itaw? Magsisintas lang, hindi pa maalam.
Ayan, tinan ninyo sapatos.
Ay, yan pang pagbo-boyfriend ang maintindihan.
Ay, nay, dapat din nyo sinasabi yan.
Abay, sadyang gayon.
Huwag niyo sabihin yun.
Eh, hindi ko sasabihin, dapat maalam ang lahat ng bagay na papag-aralan. Ba, ito'y gartaw.
O, tinan ninyo. Naku po, kayo nakapag-asawa, hindi kayo marunong mag-ano.
Oh.
Hindi kayo marunong magsintas.
Nga, magtayo nga. Eh, bakit gagayan ang ginawa mo?
Naku, bakit parang hindi kayo marunong? Ala, hindi kayo marunong, inay. Akin na nga ho.
Alay, hindi nga ako maalam. Ito'y gartaw ang ginawa mo.
Ako na nga.
Pero kaganda, kagaan na rin. Ay, oh, gaan.
Ay, kagaan niya.
Bagay din yan sa akin.
Oh, tsaka napaganda bagay sa outfit ko ngayon.